Hindi pa kayo tapos? Sige. Ah, sige. Kinagat-kagat na ni. Ikaw la, Lucky. Hindi makaalis yun siya. Inipit yata yung ulo. <laughs> Kagatan na silang dalawa. Kayong dalawa talaga hindi magkasundo. <laughs> Oo pa sa inyong dalawa. Di pa tapos? Di pa tapos? Pang-asar din kasi itong maliit eh. Oh. Tama na. Tama na ha. Tama na. Bakit sutil ka na ngayon? Ay. Sutil na ikaw? Kapatid mo yun eh. Kaliit-liit nun. Ang laki ng katawan mo. O, mo. Tapos yung kapatid mo, oh. Kaliit-liit. Tapang-tapang mo. Wala mang ginagawa sa'yo yung kapatid mo. Oh, tingnan mo yung katawan mo. Bulldog ka na. Pikit-pikit ka dyan. Sundutin ko yung mata mo eh. Halika nga dito. Come. Halika. Halika na. Yung tainga mo gumagalaw. Come on. Sungit-sungit. Wawa naman yung kapatid mong payatot. Ikaw, tingnan mo nga yung pisngi mo, oh. Bintog-bintog. Oh. Laki-laking pusa eh. Pikon. Pikon talo, no? <laughs> Wawa yan tuloy, no? Sipaw. Wawa naman yan, no? Oy, oy, oy. Oh, sus. Nantok na ikaw? Kinakawawa ka ni kuya mo? Ha? Wawa naman. Oh, sus, bumuntong hininga. Oh, sus, nantok mo. Tu, tu, tu. Tulog na. Tulog na ikaw.
Nagkakapikunan sila dahil nilalaro ko tong maliit. Tapos biglang sinugod ng malaki kasi nga nagsiselos. Seloso. <laughs> May kanya-kanyang karakter din tong mga pusang to eh. Pag nilalaro ko tong maliit, titig na titig siya hanggang mamaya-maya. Sugurin na niya yung maliit siguro. Dahil nga nagsiselos, inaano niya, wag na kayong maglaro. <laughs> Ayaw niya maglaro. Tapos gusto niya siyang lalaruin. Kaya lang, ang sungit niya. Kaya nakakatakot laruin. Oh, sus. Huwag nang masungit ha. Bait na ikaw ha. Sa kapatid mo ha.